Isang mapagpalang araw po muli sa inyong lahat. Welcome po ulit sa aking panibagong video. And dito po tayo sa aming concrete pond. Dito po yung mga tilapia.
Saan mo yung dalawa?
At sa kabila naman po ay nandito yung mga hito.
Eh, iharang mo yan ah. Iharang mo malaki siya. Walitan mo daw. Lakay. Walinan mo daw lakay.
At magdidrain po kami ng tubig para po mapalitan yung <clears throat> dating tubig dito sa may mga hito.
Eh, tusok mo ah. Walinan mo.
At medyo mabrown brown na po ang tubig nito. <clears throat> Bali ang taas po nito ay nasa one meter. And bali nilagyan po namin ito ng dalawang drainage. Ayan. Sa pinakataas po niya, yan po yung pinaka-overflow. At yung nasa gitna naman ay yung sa fifty percent. Ayan, susubukan po namin manghuli ng hito <clears throat> para po makita natin kung gaano na po kalalaki ang mga ito. Kagaya sa pond ng hito ay may drainage din po kami nilagay dito sa may uh, pond ng mga tilapia. <clears throat> Yan, sa taas po ay yung overflow. Sa gitna ay may fifty percent din po. At yung sa pinakadulo po ay yung sa full drain po namin. And
Nasukatan natin di kalma.
Bali tatlong beses po namin pinapakain itong mga alaga naming isda dito sa aming concrete pond. <clears throat> At meron din po kaming aerator dito na nilagay. Bali isang aerator po yung source ng hangin dito sa may pond po namin. Bali pinaghiwalay lang po namin yan. Yan po yung aerator namin ng L P one hundred. <clears throat> Yan, habang hinihintay natin bumaba yung tubig, ay puntahan naman natin yung mini concrete pond namin na nakalagay sa may likuran. May sukat naman itong four meters by two meters. Ito po yun. At may nilagay po kaming uh, red tilapia.
May nilagay din po kaming aerator dito. Uh, pinaka-source po ng hangin para sa mga alaga naming isda. Ito naman po yung aerator namin dito, ang Hilea C P sixty. Ayan. Subukan natin pakainin. Ayan, susubukan na po namin kumuha ng mga hito para makita natin kung gaano na po kalalaki ang mga ito. Ayan po, may isa. Ayan.
May gama talaga eh.
Oo.
Sige. Ito. Ayan. Okay na po ito. Sige. Try pa po namin kumuha.
Oo, tama ito.
Sige. Ayun, medyo marami-rami to. <clears throat> Ayan, malaki na. Ito, malaki na to. Sige, sige.
Ano?
Pwede ng pang-ihaw. Sige lang. Dito naman po yung source ng tubig namin, yung deep well. Ayan. Mamaya po paandarin po namin yung makina para po mapalitan yung tubig doon sa drainin po namin sa mga hito.